Okay. Andiyan na si, uh, ano, si uh, Army. Sige. Stakeholders meeting at training uh, sa mga health practitioners sa rehiyon na isinagawa o isinasagawa sa Guimba bilang pagkilala sa Rabies Awareness Month. Nag-cover uh, ngayon, live coverage si Miss Army Caransac. Army!
Yes, uh, magandang tanghali, uh, kasamang G, at uh, sa lahat ng ating uh, tagapakinig. Uh, live tayo dito ngayon ano, sa Luntiang Oasis Farm and Resort dito sa Barangay San Rafael, uh, kung saan nagaganap ang One Health Approach for Rabies Stakeholders Meeting at Training bilang pagkilala sa buwan ng Marso as uh, Rabies Awareness Month. Kabilang sa mga dumalo ay mga medical practitioners at opisyal ng D O H at uh, o Department of Health at Department of Agriculture ng uh, Region three at may mga doktor at nurses din ng mga ospital, veterinary offices, Provincial Health Office, Municipal Health Office, mga uh, R H Us, Rural Health Units uh, sa Nueva Ecija at ilang mga barangay officials at health workers dito sa bayan ng Guimba. Uh, kasama din sa datos ng Central Luzon Center for Health Development, mayroong mahigit uh, apat na apat na libong uh, kaso ng animal bite sa Nueva Ecija sa taong twenty twenty-three. Uh, mahigit uh, tatlong, tatlong libo at anim na raan dyan ay uh, dito sa bayan ng Guimba. Ayon kay Local Health Support, uh, Support Division Chief uh, Maria Eloisa C. Vidar ng uh, Uh, D O H Region three, mahigit ninety-seven percent ng pinagmumulan ng rabies o rabies sa Pilipinas ay galing sa domesticated animals, kumpara yan sa ibang bansa na uh, mga wild animals na lamang ang may rabies. ninety percent ng bilang na yan ay uh, mga alagang aso o mga pets, o kaya naman ay mayroong nag-aari, nagmamayari. Ayon kay uh, Doktora Milagros Maninggit, ang uh, rabies coordinator naman ng uh, Department of Agriculture Region three, sixty-seven percent ng bilang uh, ng tested animal rabies sa buong rehiyon ay mula sa mga pets o mga alagang aso rin. No?
Mm-hmm.
Kaya naman ang pangunahing layunin ng mga ganitong klaseng pagtitipon, uh, una, syempre, goal ay walang death. Kasi uh, in the past year, meron tayong uh, uh, death rate, ano, at uh, maitaas ang increased access point o yung mga mapadami yung animal bite and uh, treatment centers sa hindi lang dito sa Guimba, kundi sa buong Nueva Ecija at sa buong Region three. Uh, at syempre yung uh, cooperation sa community level, sa mga barangay level at sa mga households uh, sa buong uh, rehiyon. At uh, syempre, kasama na din dyan ang uh, responsible pet ownership. Uh, at yan ang balita mula rito sa Barangay San Rafael. Ako si Army Carranza. Kasama ko sa pagbabalita at serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Sino ang nag-organize ng uh, activity? Ang uh, ang uh, Guimba ba? Ang R H U Guimba? Or
Oo. Uh, ang uh, Guimba Community Hospital ang punong abala dito sa naging event na ito.
mm-hmm.
Pero ang uh, organ organizing agency ay ang uh, Central Luzon, uh, uh, ano ba to? Central Luzon Center for Health Development, yung D O H Region three in a, in a way. Uh, mm, pati yung budget ata dito galing sa D O H.
Mm-hmm, oo. Ayun. So dahil ang dami ng kaso ng uh, animal bites, sabi mo forty-four thousand.
Mm-mm.
For this year lang yan?
Mm-mm.
Itong, uh, ano yung ano no?
Hindi, wala pa tayong data ng twenty twenty-four.
Uh,
twenty twenty-three ang uh, forty-four thousand.
so twenty twenty-three data ito.
Mm-hmm.
Oo.
Tumaas ha, tumaas yan mula sa thirty-two thousand six hundred sixty-nine noong twenty twenty-two.
Ng twenty twenty-three.
twenty twenty-two. Wala pa, wala tayong data na nakuha ng twenty twenty-four na as of uh, March.
Oo.
Eh. Uh, so, ang pinipresent na data ng uh, ating mga regional, uh, uh, ng ating mga uh, rabies coordinators dito mm-hmm, ay yung past five years as of twenty twenty-three.
Resource person dyan. Mm. Mm-hmm.
Uh, uh, tapos kanina, alam mo kung sana maraming kakunting nanonood sa live natin, pero sana maraming nanonood kasi ang dami kong natutunan dito na iba pa pala yung animal bite dun sa animal rabies, monitoring ng animal rabies at monitoring ng human rabies.
Oh. Ang animal bites, yung mga taong kinakagat ng aso.
Oo. Kagat. Oo. Yes, oo.
Oo. Uh, oh, yung na, na, nakalmot, nakagat, ano, na dinadala sa bite center.
Oo. Ang animal. Mm-hmm. Yes, oo.
Tapos yun namang uh, isa ay uh, rabies cases.
Oo.
Parang ganon.
Rabies.
Oo.
Oo.
Yung, yung animal rabies, ito yung mga uh, yung mga aso involved sa kagat na naipapadala sa laboratory dito sa uh, region. Meron kasi sa San, sa San Fernando, meron din sa Tarlac. Uh, sila yung, uh, ito yung mga bilang ng nadidetect kung may rabies ba uh, na virus. Yung mga namatay, uh, yung mga involved sa ano, sa kagat. Kahit na nga ba ang nakagat ay tao, ang nakagat ay animal.
Mm-hmm.
Ganun siya. So, mas mababa yung bilang na yun. Uh, kasi siyempre, nagdidepende yan kung merong mga naipapadalang mga asong namatay. Kasi kailangan pala putulin yung ulo.
Oo.
Papadala sa laboratory, tapos, oo, doon itetest.
Ganun ang ginagawa. Dinadala sa San Lazaro. Mm-hmm.
Oo, doon itetest. Tapos, siyempre, pagka uh, merong virus, ano na yon, red flag na yon, kung saan galing na community yung aso, uh, kailangan na uh, magkaroon na ng treatment dun sa mga aso, especially dun sa uh, dun, especially dun sa community kung saan galing yung namatay na aso. Kasi siyempre, ang observation time niyan ay seven, seven to fourteen days lang, di ba? Pag yung aso na, na, na-involved sa kagatan ay namatay within fourteen days, ano na yon, red flag yon, at kailangan uh, oo, magkaroon ng uh, ala, hmm.
Red flag. Oo. Mm-hmm. Paano yung aso? Tanungin mo nga dyan, paano yung aso, yung, yung indoor na mga pet, di ba?
Oo.
Kasi mga pet lover tayo, no? Na hindi naman na, uh, hindi, hindi na injection na ng anti-rabies.
Mm-hmm.
Uh, prone din ba silang magkaroon ng rabies? Kasi yung iba, basta daw nasa loob ng bahay at hindi naman nakaka, uh, oo, nakakagala, ganun, ay hindi, ala naman daw rabies.
Yes. Mm. Um, kung masisi, kasi ang nung nakausap ko si Ma'am Manang, Mananggit, si Doktora Mananggit, kasi sila yung, kasi sila yung nag-aano talaga sa mga aso eh. Yung monitoring sa mga aso, ang uh, kung mayroon bang rabies or not, at kung paano, kung ano siya, kumakalat siya. Uh, basta, kasi pagka, kung nasa loob ng bahay, at yung, kung yung walang nai-encounter ng mga aso na galing sa labas, kahit tao, kasi posible rin na carrier ng rabies yung ano eh, yung tao. Halimbawa sa labas, meron, kasi ano siya eh, nakakahawa.
Mm.
So, hindi mo alam, may nadilaan ka or meron kang nakagat ka na sa damit, ganyan, nang merong rabies, tapos nadaanan ng aso mo.
Nahawakan, oo. Kaya dapat din pala pinapaano, pinapa-injection na ng anti-rabies yung mga pet.
Oh, yes, correct. Yun, oo.
Oo. Oo, yung mga nasa loob ng bahay.
At saka, Yung stats natin na lang eh, doon na lang makikita na hindi mo pa rin talaga kayang i-contain yung rabies virus kahit na nasa loob lang ng bahay yung aso. Kasi ang pinanggagalingan ng malaking porsyento, ninety-seven percent nga eh, ng rabies dito sa bansa natin ay mga alagang aso lang. So, ibig sabihin, mayroong may-ari.
Oo. Domestic, oh, domestic uh, animals.
So, kahit, oo, kahit, oo, kahit na katabi mo yan sa pagtulog, kahit na maya't maya eh, hinugasan, tinutoothbrush mo, gano'n, et cetera, hindi mo pa rin kayang i-monitor whether or not merong pumapasok na virus. Kaya nga, um, siyempre, nandyan pa rin ang observation, no? Pag sa halimbawa, nakagat ka, nadilaan ka sa sugat, tapos na, nakita mo na may epekto sa aso mo, uh, obligado talaga na merong shots na yung nakagat or nadilaan.
Mm. Mm.
Especially kung uh, uh, above the neck yung uh, naging impact.
Gaano ga- gaano ba katagal ang ano, bisa nung ah, injection ng ah, anti-rabies?
Isang taon.
Isang taon lang. Kapag kaya after one year, another another ano injection uli.
Yes, oo. Isang taon. Dapat every year. Oo, shot na. Mm-hmm. Yun nga yung isa sa mga bagay din na pinag-uusapan dito para makuha nga yung commitment at saka yung uh, uh, support, hindi lang ng public agencies, kundi pati private hospitals at iba pang mga hospitals at saka yung health practitioners sa lahat, maging sa hanggang sa baba, na ano, na, na magkaroon ng access sa vaccine.
Oo, oo. Eh, hindi hindi ba na-touch diyan? Oo. Yun yung isang susunod kong tanong.
Pero natanong, natanong ko nga rin. Mm.
Yung ano, di ba nag nagiging problema sa mga bite center?
Ano yun?
Yung wala nang ano, wala nang ah, ah, vaccine.
Mm.
So, syempre pagka napunta ka sa private, ang mahal-mahal ng vaccine.
Yun nga yung isa pa
So, yung iba, hindi na magpapabaksin kasi one thousand five hundred ang isang vial.
mahal. Oo, oo.
Oo, kaya punta na lang kay Mang Tandok, kay Ma, kay Aling Tandok, ganon.
Mm.
O, di wala namang katsyakan yung Tandok, di ba?
Sariling, sariling tandok.
Oo.
Oo, wala ah.
O di, ayun.
Mm.
Paano kaya yun? Paano nila nire-resolve kaya yun?
Tinanong ko nga yan, tinanong ko yan uh, yung access sa mga uh, in, uh, tawag doon, injection o yung vaccine.
Vaccine.
Talagang nahihirapan. Nahihirapan, nahihirapan talaga tayo sa access sa mga libreng uh, vaccine.
Kasi,
Uh, bukod sa, siyempre, budget. Uh, binaba, yung ano, typical nilang reason na ano na, devolved na ang naka, naka, tawag dito, naka, Asa tayo dun sa pwedeng ibigay ng national. Tapos, kalakhan ng mga pwedeng libre vaccines na ibigay sa mga constituents sa specific na municipality, for example, ay ano, ay talagang manggagaling sa L G U. Babudgetan ng L G U para magkaroon ng, um, lalo lalo dito sa Guimba.
Mm-hmm. O, kailangan magtulungan, ano, national at saka yung L G U.
Oo.
Eh, kaso, kung uh, meron lang, meron lang ang vaccine kapag uh, gumalaw sa national.
Oo. Kaya nga,
So, yung counterpart ng local, yun ang nawawala.
oo. Mm. Dito sa Guimba, alam mo, hindi. Sa Guimba, meron ng budget daw na naaprobahan, two million pesos. At uh, nagkakaroon na ng bidding para makabili.
Uh, na-implement na ba yon? O, yung ni-request ni uh, Doc Manny?
Oo, meron na. Oo, oo, oo. Na may, na, may bidding na daw uh, sa kasalukuyan ng ina-acquire yung worth two million ng vaccine. Tapos meron tayong nakuha sa national na two hundred vials uh, na, na pwedeng mag-cater sa around one hundred fifty to two hundred na individuals na nakagat ng aso. Kaya nga, um,
Oo, nakagat ng aso na malilibre, no? Malilibre.
oo.
Mm-hmm.
Kaya bukod, kaya bukod sa, siyempre, awareness na kailangan magpa-bakuna pagka nakagat ng aso, magpa-obserba, tumakbo ka agad sa ospital, uh, ano-ano ba yung mga situations na mag-, pwede kang mag-antay ng twenty-four to forty-eight hours, so kailangan isugod mo na kaagad. Bukod doon, yun nga, talagang isa sa mga bagay na gustong i-disseminate down to the community level, barangay household, ay yung uh, uh, ano yun, responsible pet ownership talaga.
Oh, yung pagtatali ng aso na hindi dapat nakakalabas.
Uh, oo, pagtatali ng aso. At ano, at yung, uh, tawag dito, may, ang tawag doon, uh, binabakunahan, tapos hindi rin na nai-expose talaga nga sa, sa mga wild animals, rabid animals.
Mm-hmm.
Kasi hindi mo rin maiwasan syempre. Kasi doon particular kasi nagmumula. Sabi ko, tinanong ko nga yung, yung mga ano dito, uh, officials ng I A D C, saan po ba nanggagaling ang rabies? Sa wild, sa wild animals at saka uh, rabid animals yun. So hindi lang siya, hindi lang siya aso. Uh, pwede rin na unggoy, monkey, gano'n.
Sa daga. Mm-hmm.
Oo. Mga, oo. Um, tapos, uh, tawag dito, uh, yung yearly na bakuna sa mga dogs.
Mm-hmm.
Oo. Dapat three months, meron na kagad na bakuna. Kaya kung hindi mo kayang pabakunahin yung dog mo,
Ikaw ang babakunahan.
uh, um, mag, uh, uh, hindi, kung, kung hindi mo kayang pabakunahan na ikaw ang gagastos, maghanap ka ng, kasi marami naman na tayong mga ano dito eh, katulad niyan, dito sa Guimba, meron tayong umiikot na pwedeng magbakuna ng anti-rabies. Tapos, ito pa palang isa, uh, yung neutering. Kaya ang Department of Agriculture ay may program din na nagkakapon uh, para hindi uh, dumami kaagad. So, yung parang, anong tawag mo doon? Population control ng mga aso. Kasi syempre, pag nanganak ang aso, dalawa, tatlo kaagad.
Mm. Oo, kinakapon na yung lalaki.
O, di syempre may... Oo. Kaya, <laughs> kung may mga kasamang girls, ang mga alagang boys, ng mga puppies or dogs, <laughs> ipakapon niya na.
O, may libre kapon ba?
<laughs> Meron, oo, libre kapon.
Ah, kailangan niya ng libre kapon.
Mm-mm, meron. Nagbabarangay yan. Uh, if I'm not mistaken, nagpo-post ang Municipal Agriculture Office.
O sige, para i-anunsyo natin libre kapon ng mga lalaki.
Mm-hmm. Ayun, meron free neutering.
<laughs>
Mm-hmm. <laughs> Lalaking aso, ah.
Ah, lalaking aso. <laughs> Sige. Kala ko, kala ko lalaking tao eh.
Oo. Lalaki lang.
Oo, basta lalaki.
Pwede naman. Ay, pwede naman magpakapon ng mga lalaking tao. Aba, ang populasyon natin dito sa <laughs> Pilipinas eh.
Ah, ah.
Ilan na ba? one hundred ten million na ba?
Siya, sige. Okay, maraming salamat, Ami.
Mm-hmm. Sige.
Sige. Bye-bye.
Ah, maraming salamat din, Vagu.